Ikapito ng Enero, taong 1901. Ipinag-utos ni General Arthur MacArthur Jr. ang pagpapatapon kay Apolinario Mabini, kasama ang ibang mga politiko at pinuno ng rebolusyon ng Pilipino papunta sa isla ng Guam. Ito ay dahil sa pagiging utak ng himagsikan ni Mabini na naging punong tagapagpayo ni General Emilio Aguinaldo na sinuportahan ang pagtanggi sa pamumuno ng mga Amerikano sa pamamagitan ng pakikidigma sa kanila, katulad ng pagsulat niya ng isang dekalogo para mabigyan pa ng inspirasyon ng mga Pilipino na lumaban muli. Naglayag sila papuntang Guam kasama nila Pablo Ocampo, Julian Heroda, Artemio Ricarte, Maximino Hizon, Pio del Pilar, Mariano Llanera at iba pa. Iniulat naman ito ni MacArthur sa isang telegrama sa kanyang bansa na matagumpay na pinatapon si Mabini dahil sa salang pagtanggi ng amnestiya at kooperasyon nito sa insurhensya sa Manila at ang pag-uudyok nito na ituloy ang pakikipaglaban sa Estados Unidos.